Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Samantala, tatlong katao naman ang patay, isang sugatan sa karambola ng tanker truck at A U V. Ganon din ang tricycle sa kahabaan ng kalsada na sakop ng Cabanatuan City. Ano kaya ang nangyari mula one oh five point three Radyo Natin Guimba? Kasama natin si Armi Carranza. Army!
Magandang umaga, Miss Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Tatlong katao ang patay at isa ang lubhang nasugatan sa karambola ng tanker truck, A U V na Toyota Innova at itim na tricycle Baja. Umaga ng Mayo sais sa kahabaan ng Emilio Vergara Highway na sakop ng Barangay Valle sa Cabanatuan City dito sa Nueva Ecija. Batay sa investigasyon ng pulis, habang bumibiyahe northbound uh, na ang uh, Innova at ang tricycle, nabaga ng Innova ang likuran ng tricycle, dahilan upang mawalan ng kontrol ang driver at sumalpok sa paparating na tanker truck sa kabilang lane. Sa lakas ng impact, dead on the spot ang tatlo sa pasahero ng tricycle. Ang driver na kinilalang si Malik Matuan at sina Joel Villanueva at Reinhard Christian Jose Panit na pawang mga sundalo. Ang isa pang pasahero nito na si Cain Corretse, isa ring sundalo, ay isinugod pa sa Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center at kasalukuyang nagpapagamot. Samantala, nasa kustodiya na ng Cabanatuan City Police ang driver ng uh, Innova at tanker at nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to uh, multiple homicides, physical injuries, at damage to property. At yan ang balita mula rito sa Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Ako si Armi Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Philip.
Maraming salamat, Miss Army.
Nationwide. Radyo Natin.